Alas kwatro y medya ng umaga sa lokal na oras, ang unang A N one ninety-six Luty na walang piloto na sasakyang panghimpapawid ng Ukraine ay umugong mula sa isang lihim na lugar malapit sa Sumy na sinusundan ng isa pa bawat dalawampung segundo. Mula sa tatlong iba pang punto ng pagpapalipad, karagdagang tatlong daan at apatnapung drone ang sabay-sabay na umalis sa pinakamalaking koordinadong pag-atake sa kasaysayan ng militar. Ang bawat A N one ninety-six ay may dalang dalawampung kilo na mataas na pampasabog na warhead, umabot sa pinakamataas na bilis na dalawang daan at dalawang kilometro bawat oras, may saklaw na isang libo dalawang daan at dalawang kilometro, at nagtatampok ng Skynode S A I Guidance System na nagbibigay daan sa otomatikong pagsasaayos ng landas ng paglipad sa gitna ng mga kondisyon ng jamming. Bagamat maayos ang unang pagpapalipad, magbabago ang sitwasyon sa loob lamang ng ilang minuto. Hindi nila alam, natuklasan ng mga radar ng maagang babala ng Russia ang malawakang pagpapalipad at apat na Iskander-M na missile ang mabilis na tumungo sa mga lugar ng pagpapalipad sa bilis na Mach limang punto siyam. Sa labing isang minutong oras ng paglipad at isang pitong daan na kilong mapanirang warhead, ang mga operador ng Ukraine ay may ilang segundo lamang upang maipapakilo ang natitirang mga drone bago masira ang mga lugar. Sa kabutihang palad, ipapakita ng estratehiya ng Ukraine kung bakit ang paghati sa malaking pulutong ng drone sa apat na magkakahiwalay na pormasyon ay isang napakatalinong desisyon. Pagsapit ng alas sais ng umaga sa lokal na oras, ang hilagang puwersa ng mga U A V ay tumawid sa Russia malapit sa Sudzha, bumaba sa limang daang metro habang nagsimula ang pinakamahirap na yugto ng misyon. Kung sinusuportahan mo ang Ukraine sa laban nito para sa kalayaan at integridad ng teritoryo, magkomento ng numero uno. Ang siyamnapu't limang drone mula sa Sumy ang humarap sa pinakamahabang ruta, kumorba patungong Hilaga upang iwasan ang mga sistemang S four hundred na nagbabantay sa Kursk. Ang sistemang Skynode S, ang A I na utak na kumokontrol sa bawat drone, ay nakakuha ng unang senyales mula sa ninety-two N six E Gravestone Radar, ang pinaka-advanced na tracking array ng Russia na kayang makakita ng mga target sa apat na raan at dalawang kilometro. Ang radar na ito, na may ultramataas na dalas ng pag-scan, ay maaaring makakita ng maliliit na target tulad ng cruise missiles sa mababang altitude. Ngunit napigilan ito ng lupain at electromagnetic interference.
Gayunpaman, ang composite structure ng A N one ninety-six na nagtatampok ng carbon fiber fuselage ay lumikha ng radar signature na katulad ng isang malaking ibon na ginawang halos hindi nakikita sa mga sistemang idinisenyo upang makakita ng metal na sasakyang panghimpapawid. Nahirapan ang mga operator ng Russia na makilala ang mga target sa gitna ng kalat habang yakap-yakap ng pulutong ang lupain. Ang A I nito ay tumutukoy sa real-time na data ng sensor sa mga imahe ng satellite upang manatiling nakatago sa likod ng mga burol at maiwasan ang mga linya ng kuryente. Gumamit ang Skynode S ng machine learning algorithms upang i-optimize ang mga landas ng paglipad, patuloy na nag-a-update mula sa optical at infrared sensors. Isang S four hundred battery ang nagpaputok ng dalawang interceptor sa mga decoy bago napansin ang pagkakamali. Nang malampasan ng hilagang puwersa ang engagement zone sa alas sais at walong minuto ng umaga, nawala ito ng labindalawang drone dahil sa mga glitches sa nabigasyon sa magaspang na lupain, hindi dahil sa putok ng kalaban. Isang daang kilometro sa timog, ang timog na puwersa mula sa Poltava ay pumasok sa ibang uri ng labanan sa alas sais at sampung minuto ng umaga. Ang mga unit ng electronic warfare ng Russia ay nagtatag ng isang dalawang daan at dalawang kilometrong G P S dead zone sa kahabaan ng koridor na ito, na nagbo-broadcast ng limang daon watt na jamming signals sa lahat ng navigation frequencies. Ang sistemang Krasukha four ng Russia na kayang dambalain ang G P S at radyokomunikasyon sa loob ng tatlong daang kilometrong radius ay nagdulot ng malaking hamon sa anumang platform na umaasa sa satellite positioning. Para sa mga ordinaryong drone, ang pagpasok dito ay magiging imposible. Natuklasan ng pangunahing Skynode S drone ang interferensya at walang putol na lumipat sa visual navigation mode. Kinilala ng kamera nito ang M four highway sa ibaba, tinutugma ang mga kurba sa mga nakaimbak na imahe. Ang visual navigation ay gumamit ng deep neural networks upang suriin ang mga tampok ng lupain na nagpapahintulot sa drone na mapanatili ang katumpakan ng posisyon na wala pang limang metro kahit walang G P S. Sumunod dito, walumpu't limang drone pa ang lumipad sa maluwag na pormasyon. Bawat isa ay nagsasagawa ng libu-libong kalkulasyon bawat segundo.
Sinusundan nila ang mga highway at riles na parang natural na mga fragment ng mapa na gumagabay sa kanila sa electronic wilderness. Ang timog na puwersa ay nakalampas sa jam zone na wala lamang ng walong drone dahil sa mga malfunctions. Ang mga pagkabigong ito ay pangunahing nagmula sa mabilisang pag-assemble sa ilalim ng time constraints na nagsira ng flight control surfaces sa ilang unit. Ngunit ang pinagdaanan ng mga pulutong na ito ay wala kumpara sa pagsubok na naghintay sa silangang puwersa. Sa alas sais at labinlimang minuto ng umaga, apat na Su thirty-five S na fighter ang mabilis na umalis mula sa Voronezh Air Base. Bawat isa ay may dalang labindalawang R seventy-seven na missile upang manghuli ng mga drone. Ang R seventy-seven na may saklaw na isang daan at siyam na kilometro at aktibong radar seeker ay ginawa upang patumbahin ang malalayong target, ngunit bumaba ang bisa nito laban sa maliliit at maliksi na target. Pinaghiwalay ng squadron commander ang pormasyon, pinangunahan ang kanyang wingman patungong hilaga habang ang iba pang pares ay tumungo sa timog. Gayunpaman, ang Irbis E radar na nakatutok para sa mga target na kasing laki ng fighter ay nahirapang makakita ng maliliit na drone na dumudulas sa dalawang daan metro sa ibabaw ng mga bukirin. Bumaba ang piloto sa isang libot metrong altitude, nanganganib sa ground fire upang makalapit sa ilalim ng altitude ng drone. Ang pagbaba niya ito ay ginawang madaling target ang Su thirty-five sa natitirang air defenses ng Ukraine, ngunit walang ibang pagpipilian ang aviator ng Russia para makuha ng locks. Sa wakas, nakuha ng kanyang radar ang isang kumpol ng mga senyales. Ang unang R seventy-seven ay mabilis na umalis, sumusubaybay ng tama at nagpapasingaw sa isang drone sa isang maliit na fireball. Sa dalawampu't limang milyong rubles bawat missile laban sa dalawang daang libong rubles bawat drone, sumuko ang Russia sa economic edge. Ginamit ng skwadra ng tatlumpu't dalawang missile, nagpabagsak ng labinlimang drone bago napilitan silang bumalik dahil sa kakulangan ng gasolina. Ang silangang puwersa ay nagpatuloy na may animnapu't limang nakaligtas. Ang pagkakaiba sa gastos na ito ay nagbigay diin sa doktrina ng Ukraine. Pagtagumpayan ang mamahaling depensa gamit ang maraming murang drone.
Pagsapit ng alas sais at dalawampu't dalawang minuto ng umaga, isinagawa ng decoy force ang kanilang sakripisyong plano. Walumpung mas lumang drone na gawa mula sa commercial gear at hindi kailanman inilaan upang makarating sa Cheboksary ay biglang umakyat sa limang libong metro habang pinapagana ang mga radar enhancers. Ang mga unit na ito, na nilagyan ng murang corner reflectors, ay ginaya ang mga signature ng cruise missile, niloloko ang mga sensor ng Russia ng sapat na mahaba upang maghasik ng kaguluhan. Sa mga sensor na iyon, sila ay lumitaw bilang mga high-priority cruise missiles na patungo sa Moscow. Nagulat ang mga radar crew sa buong network ng maraming papasok na cruise missiles. Lahat ng available na fighter ay nagmobilize para sa intercept. Anim pang Su thirty-fives ang umalis mula sa Lipetsk, habang tatlong daang baterya ang nag-activate ng tracking radars. Ang distraksyong ito ay lubhang nagpahina sa mga depensa ng Russia sa ibang lugar, nagbubukas ng mga pinto para sa mga pangunahing pag-atake ng Ukraine. Sa walong maluwalhating minuto, ang buong Russian air defense grid ay nakatuon sa mga decoy. Natapos ang sakripisyo sa alas sais at tatlumpung minuto ng umaga. Lahat ng walumpung decoy ay nasira, ngunit nakakuha sila ng labindalawang fighter at mahigit isang daan surface-to-air missiles mula sa tunay na pag-atake. Habang ang nagliliyab na mga labi ay umulan sa kanlurang Russia, ang tatlong pangunahing puwersa ay nagkumpol ng hindi natuklasan. Pagsapit ng alas siyete at dalawampu't limang minuto ng umaga, isang daan at walumpung kilometro mula sa Cheboksary, dumating ang sandali. Ang walumpu't tatlong nakaligtas ng hilagang puwersa ay sumali sa pitungput walo mula sa timog at animnapu't lima mula sa silangan, na buo ng isang hukbong panghimpapawid na dalawang daan at dalawampu't anim na drone. Ang pagsasanib ay nag-claim ng isang daan at labing limang drone, ngunit ang natira ay sapat na. Sa animnapu't limang minuto pa, ang Premier Weapons Facility ng Russia ay haharapin ang napakalaking pulutong. Ang mga drone na ito na nakaprogram para sa koordinadong mga pag-atake ay gumamit ng optimization algorithms upang unahin ang mga high-value na target. Pagsapit ng alas otso at tatlumpung minuto ng umaga sa lokal na oras, ang unang alon ng apatnapung Ukrainian drone ay umabot sa huling ridgeline bago ang Cheboksary, agad na nagpapailaw sa bawat air defense radar sa lungsod.
Sumunod sa kanila, isang daan at walumput anim pa ang sumulong sa apat na magkakahiwalay na alon na may pagitan ng siyamnapung segundo. Anim na Pantsir S one na sistema na nagbabantay sa pasilidad ay humarap sa isang imposibleng ekwasyon. Dalawang daan at dalawamput anim na target laban sa pitungput dalawang handa na missile at limitadong munisyon. Ang Pantsir S one na may R S two radar at tatlumpung milimetro na baril ay maaaring makipaglaban sa apat na target ng sabay-sabay. Ngunit ang bilis ng pag-reload at labis na target ay nagpigil dito. Ang R S two radar ng pangunahing Pantsir ay halos nagyelo sa ilalim ng mga alerto ng target. Ang mga tracking icon ay dumami ng mas mabilis kesa sa maaring bilangin ng mga operador. Ang sistema ay maaaring tumama sa apat na target ng sabay-sabay, ngunit apat na pon drone ang nagbabanta na sa sektor na ito lamang. Inilabas niya ang unang pares ng five seven E six na missile sa pinakamalapit na banta. Alam na ang matematika ay hindi magagawa. Ang five seven E six sa Mach dalawa punto lima na may labindalawang kilometrong saklaw ay mahusay laban sa maliliit na drone, ngunit ang limitadong spark ay nag-iwan dito na walang kapangyarihan laban sa pulutong. Ang unang alon ay nagsagawa ng perpektong swarm tactics sa alas otso at tatlumpung minuto ng umaga. Habang papalapit ang mga missile, ang mga grupo ng apat na drone ay biglang nagkahiwa-hiwalay, pataas, pababa, kaliwa, kanan, na pinipilit ang bawat interceptor na habulin ang isa lamang. Ang Skynode S ay nagkoordinado sa pamamagitan ng maikling encrypted bursts na nagsisynchronize ng mga pag-iwas. Ang mga burst na iyon ay gumamit ng frequency hopping protocols na nagpapakomplika sa mga pagsisikap sa jamming. Nang sumabog ang isang fifty-seven E six malapit sa isang drone, ang iba pang tatlo ay sinamantala ang sandali upang makalusot sa mga puwang na hindi kayang sakupin ng missile pagkatapos ay mabilis na dumaan sa mga butas na iyon. Samantala, ang silangang Pantsir ay humarap sa ikalawang alon ng apatnapu't limang drone sa isang staggered formation. Dalawampu ang lumipad sa limang daang metro, habang dalawampu't lima ang dumudulas sa lupa sa limampung metro. Ang crew ay nahirapan sa isang nakakabagabag na pagpipilian: harapin ang mataas, radar-friendly na mga target o ang mababang maaaring biglang lumitaw ng hindi inaasahan.
Tinarget niya ang mataas, nagpaputok ng apat na misil. Habang umaakyat ang mga iyon, ang mga mababang altitude na drone ay bumilis patungo sa pasilidad. Ang iba ay nag-opt na samantalahin ang makapal na puting usok na mga bakas na dumadaan sa kalangitan. Sa pamamagitan ng paglipad kasabay o malapit sa mga bakas na iyon, ginamit ng mga drone ang init ng usok upang lokohin ang infrared sensors, ang opacity nito upang itago ang visual signatures, at ang mga particulate nito upang itago ang radar returns. Ang taktika na ito ay gumamit ng pisika ng tambutso ng mga missile mismo na nagpapababa sa pagganap ng seeker at radar. Sa mga Russian crew at sensor sa ibaba, lahat ay tila normal, ngunit ang katotohanan ay lubhang naiiba. Gamit ang sariling usok ng mga Pantsir missile bilang takip, pagsapit ng alas otso at tatlumpu't isang minuto ng umaga, bawat sistema ay nagdala ng kambal nitong tatlumpung milimetro na two A thirty-eight M autocannons sa bawat sensor feed. Ang tatlumpung milimetro na baril ay nagpapatok sa dalawang libo't limang daan rounds bawat minuto, ngunit epektibo lamang sa ilalim ng apat na kilometro, umaasa sa radar para sa tumpak na cueing. Anim na stream ng tatlumpung milimetro na apoy ay naghabi ng mga interlocking kill zones, gayunpaman ang pulutong ay nakalusot tulad ng tubig sa mesh. Ang ikatlong alon, limampung drone, ay nasipsip ang mga aral mula sa naunang dalawa. Sila ay sumulong sa isang maluwag na cloud formation, patuloy na nagbabago ang bilis at altitude. Nang isiro ng cannon fire ang isang kumpol, ang iba ay sumugod pasulong. Nang mag-slew ang isang Pantsir sa isang bagong target, ang mga dating pinagbantaang drone ay sumulong. Ang ikatlong Pantsir, na ang huling hide ay na-expose sa alas otso at tatlumpu't dalawang minuto ng umaga, ay nagpaputok ng anim na missile sa ikaapat na alon. Inaasahan ito ng mga planner ng Ukraine. Ang mga paunang kalkulasyon ay nagtagpo ng lima hanggang pitong depensa batay sa halaga ng site. Ang limampu't isang drone na alon na ito ay tumugon sa mga synchronized countermeasures. Ang mga missile radar na ginawa upang subaybayan ang mga nag-iisang malalaking sasakyang panghimpapawid ay nabigo sa pag-lock ng maliliit na sumasalamin sa mga galaw sa gitna ng radar reflective clutter.
Ang mga drone ay nag-deploy ng mga mini-radar jammer na nagpapalakas ng returns upang ma-overload ang mga scope ng kalaban. Pagsapit ng alas otso at tatlumpu't dalawang minuto ng umaga, mukhang malungkot ang mga prospect para sa Russia. Ang anim na Pantsir ay nagpaputok ng tatlumpu't walong misil para sa tatlumpu't isang kills, isang walumpu't dalawang porsyentong hit rate na sapat na kahanga-hanga upang sirain ang anumang karaniwang pagsalakay. Ngunit isang daan at siyamnapu't limang drone ang nanatiling nasa himpapawid, ngayon ay nasa loob ng minimum missile range. Lumipat ang mga crew sa autocannons, bagamat bawat sistema ay maaaring subaybayan ang isang target lamang sa isang pagkakataon gamit ang mga baril. Ang pakikipaglaban sa anim na target ay nag-iwan ng isang daan at walumput siyam na drone na hindi hinamon. Sa kanilang bilis, ang mga muling pakikipaglaban ay nag-alok ng kaunting pagkakataon. Inihayag ng pulutong ang tunay nitong kalamangan sa alas otso at tatlumpu't tatlong minuto ng umaga. Distributed Intelligence. Sa halip na solo runs, ang Skynode S ay nag-orkestra ng mga grupo ng walo hanggang sampung drone na nagtatagpo sa mga tiyak na layunin ng sabay-sabay. Tinitiyak na ang kalahating pagkalugi ay magagarantiya pa rin ng pagkasira. Ang Building two, ang mahalagang Kometa Antenna Assembly Plant, ay nakaakit ng labing limang drone mula sa iba't ibang anggulo. Kahit na ang pinakamalapit na Pantsir ay nagpabagsak ng lima, sampu ang makakaapekto. Labindalawa ang nagtarget sa mga support facilities sa Building three. Ang pangunahing production hall ay nakaakit ng dalawampu. Ito ay hindi random na pagwasak, ngunit sistematikong pagdismantle. Ang mga coder ng Ukraine ay naghabi ng mga learning algorithms sa Skynode S. Habang ang mga scout drone ay nag-chart ng mga matagumpay na ingress routes, nag-relay sila ng data sa mga sumusunod na alon. Ang datanet ay gumamit ng peer-to-peer links na nagbibigay daan sa real-time na pagbabahagi ng walang command uplink. Pagsapit ng alas otso at tatlumpu't apat na minuto ng umaga, na-map ng pulutong ang bawat posisyon ng Pantsir, mga oras ng reload at mga limitasyon ng traverse. Ang mga latecomer ay nag-tweak ng mga diskarte upang samantalahin ang mga blind spot na nag-thread ng mga zone na inilaan para sa overlapping coverage ngunit kulang dito. Ang huling animnapung segundo ay nasaksihan ang kabuuang pagbagsak ng air defense net. Ang mga crew ng Pantsir na sinanay para sa mga scripted na duel kasama ang mga cruise missile o jet ay natagpuan ang kanilang sarili sa isang laban ng kutsilyo laban sa isang pulutong ng mga putakti.
Mabilis na naubos ang munisyon. Ang bawat sistema ay nagdala ng pitong daang rounds bawat barrel, mabuti para sa apatnapu't dalawang segundo ng tuloy-tuloy na pagpapaputok. Habang ang mga baril ay unti-unting tumahimik, mas malalaking grupo ng drone ay nakapasok ng walang sagabal. Pagsapit ng alas otso at tatlumpu't apat na minuto ng umaga, ang mga tagapagtanggol ng base ay makakakita lamang habang mahigit isang daan dalawampung drone ang nagsimula ng kanilang terminal dives ng sabay-sabay. Ngunit ang tunay na pagkawasak ay nakaamba na nagbubukas ng mas mabilis kaysa sa pinapayagan ng imahinasyon. Sa alas otso at tatlumpu't limang minuto ng umaga sa lokal na oras, ang pangunahing alon ng dalawampu't walong drone ay tumama sa isang kakilakilabot na labing limang segundong span. Ang mga Building two, three at four ay sumipsip ng sabay-sabay na mga tama. Ang kanilang reinforced concrete ay nawala sa mga ulap ng alikabok at apoy. Ang tumpak na timing ng mga pag-atake ay nag-alis ng anumang window ng reaksyon para sa mga damage control team. Limang magkakahiwalay na sunog ang sumiklab bago makarating ang mga bombero sa kanilang mga sasakyan. Ang ikalawang alon, tatlumpu't limang drone, ay humpas sa support infrastructure. Ang substation ay sumabog sa isang shower ng sparks habang ang mga pump station ay nawala sa mga chain blasts na nagpapahirap sa fire suppression. Ang pagkawala ng kuryente at tubig ay ginawang halos imposible ang mga pagsisikap sa pagsagip habang ang makapal na usok ay nagpababa ng visibility sa ilalim ng sampung metro. Ang mga emergency systems ay nabigo sa cascade. Ang backup power, comms at mga ilaw ay nawala sa ilang segundo. Ang mga chemical storage zone ay nagpalala ng pinsala sa alas otso at tatlumpu't anim na minuto ng umaga. Ang mga delayed fuse warheads ay tumagos sa mga tangke bago sumabog na naghahalo ng mga industrial reagent sa isang nakamamatay na susunog na slurry na kumalat sa buong complex. Ang mga chemical tulad ng ammonia at chlorine na nakastock sa maraming dami ay nagdulot ng mga nakakamatay na vapor clouds na nagpilit ng agarang pag-evacuate. Ang mga high-pressure cleanroom ay sumabog, naglalabas ng mga volatile gas, nitrogen, argon, hydrogen, na ginawang mga fuel air bomb ang mga precision bay.
Pagsapit ng alas otso at tatlumput pitong minuto ng umaga, ang huling alon ay hindi na nangangailangan ng finest targeting. Sa ibaba, dose-dosenang mga sunog ay nagsama sa isang solong inferno. Ang mga ordnance ay sumasabog ng random sa lahat ng direksyon. Ang mga chemical plume ay lumilipad sa ibabaw ng Cheboksary. Ang huling limampu't dalawang drone ay pumili lamang ng anumang nakatayong istruktura. Ang Premier Precision Weapons Plant ng Russia na protektado ng mga cutting-edge air defenses ay naging mga guho. Ang Kometa Production Line na inalagaan sa loob ng dalawang dekada ay nangangailangan ng kabuuang muling pagtatayo. Ipinagpalit ng Ukraine ang tatlong libo anim na raan at walumpung milyong piso sa mga drone para sa isang estratehikong tagumpay na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon na nagpapatunay na kahit ang kritikal na imprastruktura ng isang superpower ay nananatiling mahina sa panahon ng A I-guided swarm. Ang tinatayang pagkalugi ng Russia ay umabot sa isang daan at tatlumput limang bilyong piso sa imprastruktura, kabilang ang Kometa Line, mga chemical depot at mga nawasak na depensa. Ang Ukraine, lampas sa tatlong libo anim na raan at walumpung milyong piso para sa tatlong daan at apatnapu't isang drone ay nawala ng apat na launcher na nagkakahalaga ng humigit kumulang limangdaang limampung milyong piso sa mga pag-atake ng Iskander-M. Kung sinusuportahan mo ang Ukraine sa laban nito para sa kalayaan at integridad ng teritoryo, magkomento ng numero uno.